Nako, ah, Tito Sotto, wag na wag kang magtitiwala dyan sa magkapatid na Cayetano, no? Eh, magkapatid yan eh. Ha? Dito kay Pia at Alan Cayetano. Lalo itong si Alan Cayetano. Kunwari lang ito na hindi interesado sa posisyon ni Sotto na Senate President. Pero kapag nakakuha na po ng uh, sapat na bilang yan si Alan Cayetano, ang pinakamababa ay uh, trese na senador, ha? Mabilis pa sa alas kwatro. O itaga nyo to sa ulo ni Bato. Aagawin niyan ang uh, posisyon ni Sotto uh, bilang Senate President. O kaya yung mga pa-press con, press con ni Alan, eh lahat po yan eh, uh, ano lang, ang pampadulas, ha? Pampadulas dila lang ni Alan yan. Alalahanin natin yung uh, ginawa niya ni Alan Cayetano dito kay uh, Lord Allan Velasco. Ha, uh, tungkol po doon sa hatian ng term nila ng speakership. Ha, di ba? Halos ayaw pang bitawan ni Alan yung posisyon. So talagang uh, madulas ang bibig niya ni Alan Caldero Cayetano. Kaya dapat mag-ingat ka, Tito Sotto.